Hello! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Ang pag-uusapan po natin, dalawang bagay. Ito pong uh, ambush interview kay Pangulong Bongbong Marcos tungkol po sa flood control. Ang sabi niya, okay daw sa kanya na imbestigahan ang flood control dahil may nagtanong na reporter. Ang sabi yata eh, maraming nagsasabi mga mamamayan, uh, taong bayan na dapat daw imbestigahan ang flood control. Eh okay daw sa kanya. Okay daw, imbestigahan daw. Eh wala na siyang magagawa, alangan naman tumanggi siya. Eh hindi pwede imbestigahan, hindi <laughs> alangan naman tumanggi, di ba? Kaya oo na lang siya. At uh, sinabi pa niya, yung flood control nandyan daw. Nandyan daw. five thousand five hundred yung pinagyabang niya sa SONA eh. Nandyan daw. Na-overwhelm lang daw ng baha dahil mas malaki pa raw yung ibinagsak na ulan ni Kristine kaysa kay Ondoy. Tignan mo nga naman, <laughs> ikunumpara pa kay Ondoy, ano? So yan po ang ating mga pag-uusapan. Ah, meron pa pala dito po sa hearing ng uh, O V P, uh, V P Sara, hearing po ng mga Crocs, kung saan inisnab ng O V P at ni V P Sara. This is for uh, not in aid of legislation. Yan po ang sabi ni ng O V P officials. So bago tayo magpatuloy, paki-like po muna ang video ito. Like, like, like po tayo. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na. So dito po, papalabas ko lang sa inyo. Papakita ko lang sa inyo yung maikling video na ambush interview kay P B B M. Wow! Wala pala, wala.
Naririnig ko sa radyo, television.
Wait lang, pisahan natin.
Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
Oh.
Asa, eh, tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong Ondoy, four hundred eleven, some four hundred plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Kristine, ang bumagsak na tubig is about seven hundred plus. Halos doble ng Ondoy. Kaya yung flood control ginawa natin para sa mga baha kagaya ng Ondoy. Bago ito, titi, kausapin niyo yung mga tao. Yung mga lugar na gumuho ang lupa, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari, hindi pa nangyari sa buong buhay nila, sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kalaki. Nagbago talaga ang panahon.
Okay, uh, pinaikli lang po yan. Medyo mahaba yung interview na yan. Nasa four minutes yata. Uh, pinaikli lang ng TikTok. <laughs> Mga nagpo-post sa TikTok. Maniniwala po ba kayo dito sa ating presidente na mas malaki pa raw ang ibinagsak na ulan <clears throat> kaysa kay Ondoy? May mga statistic pa siyang nalalaman. Pero matagal na natin naririnig na climate change, ito bago to, bago, bago. Bago daw. <clears throat> Pabago-bago daw ng panahon. Ilan taon na si P B B M? Dalawa, dalawat kalahati. Pangtatlong taon na niya. Nung unang taon, okay pa eh. Hinahayaan pa natin eh. Nung ikalawang taon, ayan na. Lumalabas na yung mga kapalpakan. Magtatatlong taon na siya. May parating na bagyo. Hindi man lang siya naghanda. Di ba dapat eh, <clears throat> sabi nga ni Pangulong Duterte ang order eh, two to three days ahead bago dumating ang bagyo. Wala pong kahandaan eh. Walang ginawang kahandaan. Biruin mo, pinagyabang niya, matapos niya ipagyabang yung uh, five thousand five hundred na flood control sa kanyang SONA after two days. Hindi ba't binaha, na, binaha din yung Metro Manila? O, bago pa itong Kristine, kahit sabihin natin hindi hindi marami ang ibinagsak na ulan, binaha pa rin eh. Anong bagyo ba yun? Yung after ng SONA niya. Hindi naman kailangan na eh, dahilan mo mas maraming ibinagsak na ulan kaysa kay Ondoy. Eh nung after ng SONA mo eh, hindi naman ganun kalaki yung karami yung binagsak na ulan. Pero binaha ang Metro Manila. At diyan ka nabatikos sa kapalpakan ng gobyerno mo. Ano ibig sabihin nito? Yung mga pagnanakaw nila diyan sa flood control. Kumbaga pinapak-check sila ng kalikasan. <clears throat> Inilalantad ng kalikasan yung mga pagnanakaw nila. Iimbista, ah, payag daw siya imbestigahan ang flood control. Hindi ba ikaw ang presidente? Di ba dapat ikaw ang manguna dyan? Noong pagkatapos pa lang ng SONA mo, binaha na yung Metro Manila, dapat doon pa lang, eh pinangunahan nyo na, pinangunahan mo na, na dapat eh, imbestigahan nyo to kung ano nangyari dito sa flood control na wala namang control. Flood lang. Di ba dapat siya ang presidente, siya ang manguna? Tignan niya yung korupsyon. Eh parang ayaw niya. Di ba? Kung hindi pa siya natanong, wala tayong maririnig sa kanya tungkol sa investigasyon. Wala tayong maririnig.
Hindi ba't kung talagang ayaw mo ng korupsyon, yan ang dapat mong uun, uh, gagawin, una mong gagawin, paimbestigahan. Eh ayaw mong paimbestigahan. Napilitan ka lang sumagot dahil natanong ka. Ibig sabihin, maaring kurap ka rin. Ayaw mo kasing paimbestigahan yung mga kurakot ng mga kaalyado mo eh. Kasi ikaw mismo, kurakot din. Eh di ba't yan ang kahulugan niya? Na-overwhelm daw ang flood control ng baha. Naniniwala ba kayo doon? Eh nung nakaraan eh, ang dahilan niya eh, binangga daw ng barko yung flood control eh. Kaya nasira eh. Wala naman tayong makitang pictures. Eh wala tayong makitang video, pictures. Ano ba itong itsura ng flood control na ito? Eh na-overwhelm daw ng baha. Ibig sabihin natalo, na-defeat, or na uh, parang napailalim yung baha. <clears throat> Parang natalo nga. Ganun yung uh, kahulugan yata sa Tagalog nun. Ibig sabihin, <clears throat> mahina yung flood control na pinaggagawa nyo. Ang nakikita ko dito sa amin sa Bulacan, mayroon na uh, mga riprap sa ilog, di ba? Medyo mahaba nga itong interview na to eh. Sabi niya, bago ito sa kanila, doon daw sa lugar ng, ewan ko saan, sa Bicol siguro. Bago daw ito na gumuguho daw yung lupa sa gilid ng ilog. Bago, eh. Matagal nang gano'n na, di ba? <laughs> yung, yung mga nasa gilid nga na bahay eh, inaanod nga yan, lupa pa kaya. Yung mga riprap dito sa Santa Maria, sa amin, yung riprap nasira eh. Alam ko, panahon yata ni Ondoy eh. Riprap na yun ha. Eh lalo na kung walang riprap yung ilog, lupa lang. Yun po ba yung, kasama po ba sa flood control yung mga ganon, yung ginagawang riprap? At yung mga dredging. Yung dredging, hindi mo ma-audit yan. Napakahirap. Maghuhukay lang ng mga lupa, mga burak do sa ilalim. Hihigupin. Yun po yung dredging eh. <clears throat> Ibig sabihin po ano eh, ah, puro dahilan. Di ba sawa na tayo sa dahilan eh. Dapat action. Isang, mm, <clears throat> isang magandang aksyon, isang konkretong paghahanda. Sa Amerika nga, in, parang hindi naman siya super typhoon. Yung nakaraan dito sa ano, sa Amerika, yung napabalita, likas lahat ng tao, likas. At yung bahay nila, pinagpapapako nila ng mga bintana, pinakuha ng mga plywood, tinibayan bago sila umalis.
<clears throat> Ang alam ko, nung pan- panahon ni Pangulong Duterte, may balita na isang milyon ang lumikas. Talagang pinilit lumikas. May tawag nun sa English eh. Pinilit talaga lumikas para konti lang yung mga masawi, mamatay. Ibig sabihin nga, parang ang target nga ay zero. Zero, <clears throat> ah, anong tawag nun? Casualties. Yun nga ang target. Yung nakaraang dahilan, yung, bar, yung baha, ay yung flood control, binangga ng barko. Ngayon naman, na-overwhelm yung flood control. Tapos, okay daw sa kanya paimbestigahan. Eh, ang sinasabi na nga natin, siya ang presidente, dapat pangunahan niya yan. Mag-speech siya, magsalita siya. Pero kung ang mga crooks ang mag-iimbestiga, eh hindi na, wag na lang. Mas maganda sa Senado na lang kaysa mga crooks. Ano iimbestigahan nila yung sarili nila? <laughs> Sila involved dun eh. Ito po yung ano, yung picture sa Japan. Papakita ko sa inyo. Yung kanilang flood control. <clears throat> Ay, ano ko na lang sa screen. Kasi sa cellphone baka hindi niyo makita. Ito po yung Tokyo's Flood Tunnel. Ayan po. Tapos, dito sa ibang picture, ayan. Ayan yung tao. Nakikita nyo yung tao, di ba? Humigit kumulang siguro mga sampung palapag ito. Wala naman. Mga walong palapag. Ito po yung kanilang flood control. Flood tunnel ang tawag nila. Ito naman po sa Singapore, meron silang floodways. Nakikita nyo, konti lang yung tubig. Sala-salabat po yan, may mga butas-butas po yan sa gilid. At uh, mahaba yan. Ibig sabihin, pag umulan, dyan po masushoot yung tubig ulan. Hindi ba't napakaganda? Ito po yung floodways, oh. Ayan, oh. Pang ano nila sa... Kung sakaling mapuno, oh, talagang puno na. Di ba? O at least, uh, hindi babaha ng kagaya sa atin, eh, bubong na lang ang nakalitaw. Bumaha man sa kanila hanggang tuhod lang. Pag napuno na itong floodways nila. Hindi ba't malaki pa rin ang tulong? <clears throat> Tapos, papakita ko rin po sa inyo, ito pa yung sa Japan, no? Yung tunnel nila, oh. Ayan, ang lalim, oh. Oh, ayun yung tao, oh.
Tapos papakita ko po sa inyo yung flood control ng B G C. Eto. Ayan, i-ano na lang natin sa screen. Nung ginagawa pa lang po yung kanilang flood tunnel. Ang tawag dito, impounding, ah, water impounding. Kasi iba-iba tawag eh. Sa Japan, flood tunnel ang tawag nila. Ayan, sa B G C. Kaya hindi binabaha ang B G C. Tapos, dito po sa mababasa natin, ano? Ayan, detention tank. eight Olympic size swimming pool. Patong-patong po na Olympic size swimming pool. Walo. So, ganun po ang pwedeng ikarga nung sa B G C, yung flood tunnel nila. At dito nga po, why does B G C remain floodless? Dito po sa pangalawang paragraph, mababasa natin, the catchment basin can accommodate twenty-two million liters of rainwater, the size of eight Olympic-sized swimming pools, which will be released into nearby creeks once a heavy downpour ends. I-release din po nila yung, yung laman ng uh, sa B G C, yung flood tunnel nila ron, yung laman nun, pag wala ng bagyo, pag wala ng baha, umupa na yung <clears throat> o kumbaga, umupa na rin sa mga ilog. So i-re-release nila sa ilog, sa pinakamalapit na ilog doon sa B G C, pag wala na ngang ano, pag kumalma na. So ganun po ang ginagawa sa B G C. At uh, ang balita ko sa mga pagdilig sa pandilig sa mga halaman doon sa B G C, yun ang ginagamit. At uh, pang ano rin, panglinis din po ng daan. Hinuhos po yung daan doon eh. Pag may mga dahon-dahon, ang ginagawang panlinis doon yung hangin. May parang kanyon sila. Tatapatan lang ng hangin. Na, uh, gumigilid na yung mga dahon-dahon doon. Ganun po kalinis. At yan po ang dating ginagawa ng uh, Duterte administration. Linis lang ng linis sa mga creek <clears throat> para maiwasan yung malaking pagbaha. Kaya walang malaking pagbaha nung panahon po ni Pangulong Duterte. So ito dapat ang gawin, no? Yung sa Japan, di ba? <clears throat> Magkano ang budget sa flood control? one billion a day. Sabi pa ni Imee Marcos, one point four billion a day. Halos four hundred, naglalaro sa four hundred mahigit ang budget a year. four hundred billion. Eh kaya na natin siguro yung ginawa ng Japan.
Or sa B G C. Kokopyahin mo na lang yung B G C. Hindi ka na pupunta ng ibang bansa para pag-aralan pa yung flood control na yan. Kopyahin mo na lang yung sa B G C. Pero mukhang ayaw gawin eh. <clears throat> Mukhang ayaw. Kasi pag wala ng baha, eh di wala ng flood control budget. <laughs> Wala na. Wala na pagkakwartahan. Ganun kasimple. Doon po tayo kay, ano, kay V P Sara sa O V P. Hindi po umattend ang officials ng O V P. Uh, ito po yung balita ng A B S C B N. Uh, several officials from the office of the Vice President on Tuesday declined to attend a House inquiry on the expenditures of their office, saying that the deliberations were not in aid of legislation. Hindi naman talaga in aid of legislation ang ginagawa nila, in aid of election, in aid of persecution. <clears throat> Malinaw po yan at alam na ng taong bayan yan. Alam nyo kung saan nagsimula itong in aid of legislation? Kung di ako nagkakamali, una kong narinig ito <clears throat> kay Drilon. Dati pa, tagal na, maraming taon na nakalipas. Sa kanya ko unang narinig ito eh. Ang nagsimula ng ganitong in aid of legis- legislation na naging trial by publicity, imbestigasyong moro-moro sa mga dilawan. Ang dilawan kasi, puro paninira lang ang ginagawa. Hindi sila hindi sila gagawa ng gagawa para bumilib sa kanila yung mga tao, para i-honor sila ng mga tao. Ang gagawin nila, maninira, maninisi sa kanilang mga kapalpakan para sila umangat. Ibig sabihin, no, tatapak sila ng tao para sila umangat. May mga ganong tao eh. Ibabagsak ka para sila umangat. Hindi nila ginagawa na, hindi sila gumagawa ng mga tungkulin nila para sila umangat. I-praise sila ng tao. Tatap, tatapakan ka. Tatapak sila ng tao para sila umangat. Ganon po yung ginagawa ng dilawan. At sa kanila po ito nagumpisa. <clears throat> Tandang-tanda ko rin si Tito Sotto. Naging biktima rin yan in aid of legislation. Dahil si Tito Sotto, nag-number one siya sa Senado nung halalan. Kagaya po ni Robin Padilla, di ba siya yung number one?
Kapag po ikaw ay naging number one, titignan ka na ng mga kalaban kung tatakbo kang vice president o president. Kasi number one ka nga eh. Di ba sila Loren Legarda, tumakbo yan ng vice president, nag number one din yan. <clears throat> Kadalasan, yung mga number one, tinitignan yan ng mga magiging kalaban mo kung ikaw ay tatakbo ng president or vice president. Tinira rin yan in aid of legislation. Alam ko sa drugs yun eh. Alam ko lang. <clears throat> Nakalimutan ko na eh. Pero biktima rin yan si Tito Sotto na tumitira ngayon kay Vice President Sara Duterte. Nakikisakay siya sa one hundred twenty-five million confidential fund. Di ba't bumanat siya nakaraan? Para mo namang hindi alam yan. Eh naging biktima ka rin ng ganyan. Alam mo yung ginagawa ng Kongreso. Alam mo yung ginagawa nila Risa Hontiveros. Alam mo yan. Nagmumuang-muangan ka lang. Niloloko mo taong bayan eh. Ikaw mismo naging biktima niyan eh. Alam mo na persecution ang ginagawa in aid of elec- election. Election. <laughs> Election. <clears throat> Alam ni Tito Sotto yan kasi naging biktima siya dyan eh. The officials, including seven who were earlier subpoenaed by the House Committee on Good Governance and Public Accountability, sent a document to a chamber to explain their absence in November five congressional hearing. Ito, uh, pakinggan nyo. It has been our consistent position that a draft bill for consideration must be included in the invit- invitation for the information of the resource person. Alam nyo po, <clears throat> pinadalhan ng invitation ang mga officials ng O V P. Ewan ko kung invited din si V P Sara. Dapat doon, sa invitation mo, may nakalagay ka na draft bill. Mayroon ka ng gagawing batas. Pa, bago ka mag-conduct ng in, in aid of legislation, meron kang babalangkasin na batas. Kaya ka mag-i-invite ng mga, uh, anong tawag nun? Resource person. Dahil kailangan mong tanungin yung mga expert, yung may mga experience na doon sa gagawin mong batas. Sila yung hihingan mo ng tulong. Ganun po yung in aid of legislation. Kaya lang simula nung kay Drilon, simula nung mga dilawan na naghari-hari dito dati, binaboy na nila yung rules o yung mga procedure. Na iba na po. Hanggang ngayon, ganun na yung nangyayari. Ginagamit na nila yung imbestiga, imbestiga, imbestiga na ganyan for politics. Para pabagsakin ang isang taong kalaban nila, hindi nila kaalyado, para sa eleksyon. At the same time, diversionary tactic.
<clears throat> This provides an unfair setting for resource person. It is akin to a violation <clears throat> of their rights to due process for lack proper notice of the definite scope of their appearance, they added. Uh, ito po yung ibang mga pangalan. May mga pangalan dito kung saan hindi naman daw nakarating yung subpoena. Nasubpoena na po yung ibang officials ng O V P. Hindi naman nakarating yung, yung subpoena. Bakit kanyo? Ito po, oh. Hindi ko na lang papakita, ah. Mahirap pa mag-edit eh. Another request for O V P personnel to appear before the House panel was sent on November one. Holiday po yun eh. Pinadala doon, sarado yung opisina. Hindi ba ng mga damuhong tao to? Given the circumstances, the subpoena can no longer be legally served nor obeyed, it said. We respectfully direct the attention of the committee to Section eight of the rules that provide that subpoena shall be served out to a witness at least three days before. <clears throat> Yan po ang ano, yan po ang sagot ng O V P. Ang sabi po ni V P Sara nakaraan, kailangan kung in aid of legislation to, meron ka ng batas na babalangkasin, nakalatag na. Eh sila wala eh. After pa ng hearing-hearing, saka, saka nila iisipin kung ano yung batas na. Dahilan na lang po yan, itong in aid of legislation. Dahil po kay Ladrilon yan, kaya nagkaletse-letse na baboy na po yung mga rules dyan. At mga, uh, excuse, at mga procedures ng mga hearing-hearing na yan. Imbis na uh, yan ang imbestigahan ang O V P na na-clear na nga ng Commission on Audit, eh dapat po itong flood control ang iniimbestigahan. At yan na po yung sinisigaw ng taong bayan. Hinahanap daw, sabi ni Bongbong Marcos. Oo, eh, nababasa niya raw sa mga pahayagan, sa ano. Eh, marami daw naghahanap ng flood control project. Andyan daw yung flood control. <laughs> Kasi wala nga ako nakitang kung ano itsura ng flood control na pinagagawa nila. Eh. Dati nung sa Pampanga, di ba, may sumabog na bulkan doon. Pinatubo, di ba? Tapos nung bumagyo, rumagasa yung lahar. Ang ginawa ni Lito Lapid, siya yung governor doon, nagpatayo siya ng mega dike. Di ba? Uso yun. No? Mega dike para maharang yung lahar. Ganun po ba yung, may ganun ba na flood control project, yung parang mega dike? Ang nakikita natin parang patubig lang eh, nakaganon lang yung Parang patubig, parang maliit lang na kanal eh. Ewan ko kung yun na yung flood control na sinasabi. <clears throat> Pa, para naman. Ay nako. <clears throat> Ito si Bongbong Marcos. Puro katwiran. Presidenteng puro katwiran. Binangga yung flood control, na-overwhelm yung flood control. Presidente ka. <clears throat> Meron kang tungkulin na pangalagaan ang lahat ng bawat Pilipino at pangalagaan ang bansang Pilipinas. Eh pero wala eh, party-party. Tamad-tamad, banjing-banjing. Eh yan yung ating presidente ngayon. Okay, hanggang dito na lang po. Wala na akong masabi at wala na rin tayong iba pang topic. Uh, see you po next time. Bye-bye.